Yo! So what is up sa inyo mga katribo? No, it's me again, Aaron TV, and welcome back to my channel. At mayroon tayong gagawin na namang bago dito nga sa ating motor na Yamaha Nmax 155. Wala nyo kung anong hawak ko. Siyempre, handle grips mga katribo. Handle grips from Shopee, 90 pesos lang. Same sa stock. Dahil kung mapapansin naman ninyo yung ating handle grips, noon pa yan, stock pa yung motor natin, andyan na yan. So kaya naman ngayong araw, papalitan natin ang ating handle grips ng 90 pesos na sulit na handle grips ng genuine Yamaha. Hindi ko alam kung totoo, pero ang genuine kasi nasa 300. Ito 90 lang. So ibig sabihin, hindi ito fake or hindi ito original. Pero para sa inyo mga katribo, at ayoko na kasi na dumudulas ito kapag hinahawakan ko, kaya magpapalit tayo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! Palitan na natin. Baliw lang. Alright mga katribo, so una natin gagawin mga katribo ay babaklasin natin or i-unbox natin itong ating handle grips mula sa Shopee na nagkakahalaga lamang ng 90 pesos. Kung hindi kayo naniniwala mga katribo, ililink ko dyan sa baba sa description box yung link kung saan natin ito nabili. So shoutout nga pala sa sellers na ito. You know, kita nyo bang natanggal? Kita nyo ba yan? Bang, bang, bang! Isa. Natanggal ulit. Bang, bang, bang! Same as stock mga katribo, kung mapapansin ninyo. Ayan o, parehas na parehas lang sa stock. From Shopee lang yan mga katribo ha, from Shopee. Gawa tayo ng thumbnail mga katribo. Wait lang. Yan, legit! Pero kung papakiramdaman ko naman siya mga katribo, okay naman siya. Palitan na lang natin. Ang mahalaga kasi mapalitan natin yun dahil dumudulas yung kamay ko doon. Ayoko na. So ang una natin gagawin mga katribo, babaklasin na muna natin to, yung mga stock. Let's go! Alright mga katribo, so natanggal na natin yung stock. So i-compare natin to ngayon dun sa aftermarket na budget meal. Ito siya mga katribo. May nakikita ba kayong pagkakaiba? Comment down below. Siyempre luma to. Ayan. Meron ba? Wala naman. So ikabit na natin to mga katribo. Doon. Grabe, pinahirapan ako na ito ah. Bago.
Yeah. Tapos syempre itong bar end. Bar end. Yan o. Parang walang pinagkaiba pare. Kamusta sa pakiramdam? Syempre mas solid to kasi bago. Sa kabila naman tayo. Okay na tayo dito sa kabila. So dito mga katribo, kailangan nating baklasin tong housing ng switch dahil kung mapapansin ninyo mga katribo, meron siyang ganito. So dito nilalagay yung throttle cable. So kailangan talaga mabaklas muna natin to. Yun ang gagawin natin. Let's go! Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito, subscribe ka naman! Alright, ito yung sinasabi ko sa inyo mga katribo. May cable siya dito na isa, tapos may cable din siya dito. So ganyan lang kabilis magtanggal dito sa kabila. Doon sa kabila sobrang hirap. Grabe. Lihain lang muna natin yan mga katribo. Tapos applyan natin ng WD-40. Dahil kung mapapansin ninyo ay medyo makalawang na. Para smooth yung ating pagpiga, di ba? Punasan natin. Sumabit pa nga. Ngayon, lagyan natin ng WD-40. Para madulas-dulas. Yeah. Yun o. Umiikot. Lagyan na natin tong ating mga cable. Ikot. Alright. Kabila naman.
Yan. You know, stop the fuel. Yo, patay ka boy. Yeah. Balik na natin. So, ganyan lang kasimple magpalit ng handle grips mga katribo. Okay? Ganyan kasimple pero hirap na hirap ako doon kanina. You know? Kita nyo ba yan? Napakaangas. Bago na uli. Alright. Alright. Kita nyo ba yan? Sarap sa kamay, pare. Last piece. Siyempre, itong ating bar end. Alright mga katribo, so gumawa lang tayo ng konting modification dito. Dahil maluwag siya dito. Pero ngayon okay na. Pasok na ulit natin. Maglagay lang tayo ng electrical tape dito mga katribo. Yan pare. Nagpe-play na. Click na siya. Sound check natin. Shit. Sarap sa pakiramdam pare. Parang bagong motor. Sheesh! Sarap pare. Yun. So I hope nakatulong tong video na to mga katribo sa pagkakabit ng handle grips. So, ililink ko na lang dyan sa down description below kung saan ko nabili ito. So, masalamat sa panonood. Like, share, subscribe, and patuloy kayong manood sa mga videos natin tungkol po sa ating motor na Yamaha NMAX 155. Alam ko marami na rin mga vloggers dyan na kung saan eh, marami na rin silang content tungkol sa motor na ito. Pero since tayo eh content creator at gusto natin may mga content tayo, syempre gagawa natin ng maraming vlog itong motor natin. Let's go! So shoutout nga pala sa mga patuloy na sumusuporta kay Lolo Oscar dyan, doon sa page natin sa Facebook. Maraming salamat at pati dito sa YouTube mga katribo, mga gar, maraming salamat din po. So kung nagustuhan nyo to, marami pa tayong tutorial na susunod and kita-kits tayo. Let's go!